Hello, mga inday! Another day, another gala kaon na pud ta. Paingon mi ani sa Terminal twenty-one para maniudto kay wala ko naglihok-lihok ani sa kusina aning adlaw. Nag-beauty rest ra jud ko ani day kay kinaugma ana amang gud mi dagan ani. Unya lain pud ang akong lawas, sakit akong ulo, naglipong-lipong ko, sakit ang akong kuto-kuto, sa madaling salita gikabuhi ang gores. Mao ni ang among mga order day. Diri sa Thailand, dili dungan iserve ang mga pagkaon. Siguro kung unsay unang maluto, may una nilang ibutang sa lamisa. Mangaon ta ninyo. Agoy, giusa ra og hungit, hindi naman halatang gutom. Haladong, idol-it pa jud og maayo para makita nila ang mga lubak-lubak. Nag-order pod mi og Japanese fried rice og ramen para mainitan ning akong kuto-kuto kay naglain lagi ning akong paminaw. Basta malipong na gani ko, bation na jud ko og kakuylaw kay wala man ko'y mahimong trabaho ana. Sakita na lang ko og ngipon day kaysa maglipong-lipong, magdigwa-digwa pa jud ko ana, mura og buntis ba, pero kuwangan ra jud ko og dugo. Pagkahigop nako sa sabaw, mi arang-arang ang akong gibati ana, naningkamot intawon na maulian kay unsaon na lang ang dagan kinaugmaan. Lami ang ilahang ramen diri aday, unya dili pa jud mahal kaayo para sa ako, ah, same ra og lasa sa mga mahalon nga ramen, unya puno permanente ang ilahang restaurant. Kung asa ang mga lokal mukaon day, adto ko i-try nako na kay may kasabihan baya na pag puno daw ang kananan og mga lokal unya taas og pila, lami daw na ilahang mga pagkaon. Diri sa Thailand daghan og pagkaon day, kadalingi nimo. Ikaw na lang maglibog unsay imuhang gustong kanon, pero og wala kay kwarta day na samot kalibog ang imuhang ulo, magsakit pa. Daghan og mga barato nga pagkaon diri aday, aslong dili ka arte, unya mga lami pa jud. Una na akong abot diri sa Thailand day, wala ko naglisod og adjust kay ganahan kaayo ko sa ilahang mga fudang kay hilig kayo kog mga halang day. Friendly kaayo ang mga tao diri aday, sige ra og smile, dili para sa ato ba nagamugot ra. Mga buotan ang mga Thailander day, bisan dili sila kasabot pag-ayo og English, dili sila masuko sa imo day, sila pa ang mauwaw na dapat gani ako ang maulaw sa ilaha kay ako gud ang dayuhan, ingana sila kabuutan. Pagkahuman namo og kaon day, diretso na mi sa grocery, mamalit ra mis mga importante. Pag maggrocery ko day, naa jud ko'y listahan para dili manobra ang budget ba. Dapat matuto tayong mag-budget kay mahal na baya kaayo ang mga palitonon. Dili na ganahan si Dudong makipag-uban sa ako aday pag maggrocery mi kay dili man na siya makapunit sa iyahang mga gusto like chocolate, basta wala sa lista dili jud na siya apil. Fast forward pagkagabi ani, nakauli man ang akong igsuon gikan sa iyang trabaho, na nihapon mi sa Italian restaurant, pizza and pasta again. Panagsara in taon makauli ang akong igsuon kay busy kaayo siya sa trabaho, nagigutom pa jud siya, mao nang gibanata na niya ang pizza. Please comment below kung saan umabot ang ating video. Daghang salamat, amping mong tanan.